Guys, good morning guys. So, andito tayo ngayon sa area. So kailangan ang trabaho namin ngayon ni Tatay Kennedy ay mag-ano kami ng mga form regarding po sa dislodging yung pasipsip ng Poso Negro. Libre po ito at project ng Manila Water to. So magpasipsip na ho kayo at wala kayong babayaran kasi sayang po ito pag nawala po yung project po nito guys. Magbabayad po kayo, mahal din po. So tara guys, samahan nyo kami ni Tatay Kennedy para sa dislodging or pasipsip ng Poso Negro. Libre po ito dito sa area ng Marikina. Simple lang ang gagawin. Pipill up kayo sa form na pinapaikot namin at ibibigay nyo yung contact number and then tapos na, nakalista na ho kayo. Ngayon guys, nag-iikot kami ngayon ni partner ni Tatay Kennedy dito sa area upang sabihan yung mga customer na magpasipsip sila ng Poso Negro. Kasi nga guys, alam nyo sayang eh. Pag nawala yung project ng Manila Water na to, alam nyo ba, malaki ang babayaran nyo, nasa 4,000. Simple na naman gagawin nyo po. Magpipill up lang kayo ng mga form na ipapaikot namin, tapos ibibigay nyo yung contact number, tapos na, wala na ho. So hihintayin nyo na lang mag-ikot yung truck dyan, tapos papakita nyo yung resibo nyo, okay na. Sisipsipan na ho kayo. Wala naman ho kayong babayaran po eh. So napakasimple po. So wag nyo na ho tanggihan pag may nag-ikot dyan na Manila Water o mga tauhan ng Manila Water regarding po sa mga pasipsip ng Poso Negro. Kasi libre po to guys at sayang to guys. Huwag nyo hintay magbara pa, saka kayo magpasipsip. Paano kung halimbawa nawala yung project? Di magbabayad po kayo ng mahal. 4,000 mahigit po yun. So ngayon kung ano ho guys, may mag-ikot man dyan, magpalista na ho kayo ha. Simple lang, pipill up kayo ng form, bibigyan yung contact number, tapos na. Po sir, ngayon yung kasama ko sa dislodging at kinakatok namin per bahay ang customer dito sa area para ho sabihan sila na magpasipsip sila ng Poso Negro kasi libre naman ho ito at wala naman pong babayaran.
Ko yearly nilang inaano to eh.
Oo, sayang po.
Tapos, ito.
Bihira lang po mag.
Yan po yung nakikita nyo guys, yan po yung pinipill upan na form para po makakuha po kayo ng libreng pasipsip sa Poso Negro ng project ng Manila Water. Simple lang ho yan. Isusulat nyo po yung pangalan nyo, tapos pipirmahan nyo po sa taas ng pangalan nyo, and then ilalagay nyo po ang contact number nyo.
Tapos kami na ho ang magbibilog ng will avail. Tapos tatanungin namin kung ilan septic tank nyo, kung ilang tao ko. Yun lang po. Tapos tapos na. So okay na po. Maghihintay na lang po kayo.
Ito guys, kasi kailangan natin pasipsip ng Poso Negro.
Umikot yung truck and then pakita nyo na po yung resibo. So ganun lang po kasimple po.
Kasi nga para hindi magbara yung CR natin. So yun po yung purpose nito. Kaya po nagkaroon ng project yung Manila Water po regarding po sa dislodging. So yun po ang kailangan natin. Apo, Manila Water po! Apo! So tulad nung guys, ayaw nila magpa ano kasi hindi naman natin sila pipilitin dahil kung ayaw nila eh dahil wala daw yung magulang nila. So siyempre sabi ko, bigay mo na lang yung contact number, tatawagan na kayo ng opisina, kayo na lang mag-usap para at least katunayan na pinuntahan namin kayo. Kaya kayong mga gusto magpa ano ng Poso Negro, libre ho to guys. So magpasipsip na ho kayo ng Poso Negro pag pumunta sa inyo yung Manila Water at nag-ikot-ikot po ay mag-avail na ho kasi libre ho ito. Minsan lang po magpa project po yung Manila Water na ganitong libre na pasipsip ng Poso Negro. So mag-avail na ho kayo kasi sayang po ito. Wala naman ho kayong babayaran na ano kasi pag nawala po ito at nagpasipsip kayo sa ano, malaki po ang bayad. Sa 4,000 po ata alam ko. So ito po libre po to. So ililista lang ho yung pangalan nyo, kukunin yung contact number, tapos kung kaano nyo, ilan po yung septic tank na ginagamit nyo sa loob ng bahay at ilan tao kayo. Yun lang po yung kukunin sa inyo dito sa mga nag-iikot na sa Poso Negro. So mag-avail na ho kayo kasi sayang po ito. So hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po sa panonood. So thank you po.